Sabi ng Diyos, one twenty-four ng Kawikaan, sapagkat ako'y tumawag, kayo'y tumanggi. Iniunat ko ang aking kamay at walang makinig, kundi inyong iniuwi sa wala ang buo kong payo, at hindi ninyo inibig ang aking saway. Ako naman ay tatawa sa kaarawan ng inyong kasakunaan. Ako'y manunuya pag ang inyong takot ay dumarating. Pagka ang inyong takot ay dumarating na parang bagyo at ang inyong kasakuna ay dumarating na parang ipo-ipo. Kapag ang hirap at hapis ay dumating sa inyo, kung magkagayo'y tatawag sila sa akin, hindi ako sasagot. Hahanapin nila akong masikap, hindi nila ako masusumpungan, sapagkat kanilang ipinagtanim ang kaalaman at hindi nila pinili ang takot sa Panginoon. Yun po nakasulat, di ba? Kaya, delikado. Pag hindi mo pinansin yung tawag ng Diyos, maaari bukas, makalawa o kung kailanman, maswerte ka kung sa limang taon hindi ka pa niya kinukuha o sampu. Eh baka naman magpabaya ka ng magpabaya, titigas naman ang titigas ang puso mo. Tres trese ng Hebreo. Sabi niya, ngunit kayo'y mga pangaralan sa isa araw-araw. Samantalang sinasabing ngayon, baka papagmatigasin ng sino man sa inyo ng daya ng kasalanan.